Ito na lang ang natirang vermicast sa dalawang uh, Durabox na na-harvest ko. Ito, wala na po. Yan, so, pag-usapan po natin yan ngayon.
Hello everyone! Ngayon, uh, i-share ko naman sa inyo ang tungkol sa vermicast. Yung iba po siguro sa inyo alam na kung ano ang African Nightcrawler, A N C, yung nakapanood ng una kong vlog. Uh, ngayon, uh, topic natin yung tungkol sa vermicast. Ito po, bago ko maubos tong huling uh, batch ng aking na-harvest last month, ito na lang po ang natira. Bali, dalawang uh, Durabox po ito na malaki. Uh, yung, yung isa, ubos na. Yung iba nabenta ko na, yung iba nagamit ko na rin. So, itong natitira more on paggamit ko na lang dito sa bahay, sa aking garden. Okay. So, ang uh, <clears throat> ito pong i-share ko sa inyo, bihira po itong bigyan ng emphasis. Actually, nababanggit naman po ito sa mga vlog o sa articles, pero bihirang mabigyan ng emphasis. Ganito po yun. Ang uh, African Nightcrawler po, uh, pag binibreed, nire-raise sa kanilang beds, hanggang sa pag-harvest, hanggang sa pagbenta, ito, kailangan po ang magandang moisture. Kailangan palaging moist. Yan. Okay. Uh, yun po ang hindi ninyo, huwag ninyong kakalimutan. Doon po sa mga bibili at saka mga bibili pa lang ng uh, uh, vermicast, kailangan po ma-maintain ang uh, tamang moisture. Uh, hindi po siya basang-basa, hindi naman uh, tuyo, tuyong-tuyo. Kita nyo po, uh, dry ang aking palad. Pag hinawakan niyo po yung vermicast, mararamdaman niyo po talaga na moist siya. Pero pag ginano niyo yung palad niyo, tuyo pa rin yung palad niyo, di ba? Pero, mm, so, kailangan moist. Kasi sa <clears throat> sa moisture po, doon po kumakapit ang mga beneficial bacteria. So pag dry na po yung vermicast ninyo, halos wala na pong epekto yon sa, sa inyong uh, garden pag in-apply ninyo. So tandaan nyo po, maging nire-raise pa lang ang uh, African Nightcrawler, moist na po yung bed nila. Pag in-harvest, medyo moist na rin.
moist pa rin. At saka pag binenta at pag binili ninyo, kailangan moist pa rin. Hmm. So, diyan kakabit ang mga beneficial bacteria sa moisture ng uh, vermicast. Hmm. Okay. So, <clears throat> pag uh, wag niyo pong masyadong i-stock, lalo na pag medyo matagal. Uh, kanina lang nagtanim ako, may nakaligtaan akong uh, ibinukod ko na uh, vermicast. Minsan kasi kukuha lang ako ng ganito, tapos ilalagay ko sa ilang pots. So, isasama ko sa pagtanim or uh, dadagdagan ko ng uh, uh, soil conditioner. So, minsan kumukuha ko ng medyo marami, nakakalimutan ko. So, nakikita ko na lang dry. So, halos wala na pong epekto yun. So, kung bibili po kayo ng uh, vermicast, hangga't maaari yung bagong harvest, para anon pa yung uh, may mga nakatira. Minsan nga eh, sa pag-harvest, may mga nakatira pa dyan, dyan mga baby worms. So, you can just imagine kung i-apply ninyo yun sa, sa inyong uh, pananim, doon na siya maninirahan, doon na siya magre-reproduce ng mga panibagong vermicast. So again, uh, very simple. Uh, huwag niyo pong kaligtaan, kailangan moist po ang inyong uh, vermicast lagi. At katulad nito, dito ko lang to iniiwan sa shaded area ng bahay namin. Minsan, siyempre sa tagal, minsan tinatapan ko din para, pero hindi masyado uh, kinukulob. Kasi po, uh, sa pinakailalim nito may nakukuha pa ako pa isa-isa. Actually, hindi naman pa isa-isa. Marami pa ring worms. Almost uh, hundreds pa ang worms na nandito sa ilalim na hindi ko pa na-harvest. Hmm. So, minsan pag uh, kumukuha nga ako pa konti-konti lang. Kasi, tapos ibinabalik ko dun sa beddings para mag-reproduce ulit yung kwan. So, para ang matira lang talaga dito, totally uh, vermicast lang. Okay. So, once again, kung bibili po kayo, kung maanggat maaari, vermicast na uh, bagong harvest. Uh, pero hindi naman maiwasan yung, yung mga bumibili ng maramihan, mga sinako. So, siguro mga minsan na-stock na yan na masyado matagal. Pero yung mga sa local uh, planters lang naman, gardeners, hanggat maaari, makabili ka agad kayo at may apply nyo kaagad. Hmm. At doon naman sa nag-stock ng uh, vermicast, tulad dito, naka-open lang siya. Pag medyo dry, ginagawa ko po, nisprayan ko lang ng rainwater. Uh, dito sa bahay, lagi ako nagko-collect ng rainwater para sa aking mga pananim. Eh, kahit nga ngayon, uh, kahit maulan, kasi may mga tanim din ako sa sa loob ng bahay na hindi masyado nadidiligan. So, ang dinidilig, pandilig ko talaga is rainwater. Uh, mas maganda pa rin, siyempre, mas natural. So, pagdating naman po dito sa vermicast, uh, kahit yung uh, pinaka-ibabaw lang po, ma-sprayhan nyo ng ganito. Yung mist, mist lang. Uh, basta hindi lang po siya mag-dry para laging active ang mga uh, beneficial bacteria sa na nandyan sa vermicast na paglagay ninyo sa pananim, magiging effective. And by the way, uh, huwag niyo pong isipin na ang vermicast pag linagay ninyo sa pananim eh kinaumagahan or next week, sobrang ganun na kaagad. Uh, mabagal po ang release ng nitong uh, natural fertilizer. Kahit yung mga compost, kahit vermicast, mala, ma, mabagal po ang release, pero consistent. Uh, pang long term po siya. At saka wala pang overdose ng mga ganitong fertilizer. At itong uh, vermicast, ito ang pinaka uh, top sa lahat ng natural fertilizer. Premium fertilizer, the mother of all organic fertilizer. Kaya, so, yun lang po. I-share ko sa inyo ngayong araw. Sana may natutunan po kayo. Uh, just don't forget, make your vermicast always moist. Not so wet, not so dry. Just moist. Thank you for watching.